Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masyadong mapupula ang labi, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Okay pa sa iyo ang walang kibo, pag nananalo para walang makakuha ng oras mong swerte. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at pagkainis para matalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, at sa player na madumi ang mga salitang nilalabas ng bibig kamalasan ang maibibigay.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mahangin magsalita dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay dilaw kukuha sa iyo ng buenas na oras. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang disinwebe minuto pasado alas onse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig magpatawa, kukuhanan ka ng oras na swerte. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres trenta hanggang alas sais kwarenta ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging masinop sa iyong napanalunan para mapahaba mo pa ang oras na buenas.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas dos hanggang alas singko kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro trenta hanggang alas siyete kwarenta ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo.